Konnichiwa Japan, Ohio. Ayan, nandito po tayo sa ating pamamasyal. Dito tayo sa tabi ng lawa. Ayan, or ike sa Japanese. Ayan, ang lawak po dito. Tara, samahan niyo po ko. Ipapasyal ko po kayo dito sa ike or sa lawa ng Japan. Ayan po ang mascot po dito sa lugar namin, si Shippei. Pwede rin po mag-relax yan, umupo. Ayan, dito po tayo. Ayan, mahangin po. Mainit na rin po ngayon dito sa Japan. Tapos na kasi ang spring season. At ayan, sa ating pamamasyal, may nakita tayong mga bulaklak. Ayan, ganda po ng mga kulay ng mga bulaklak ngayon. After po ng cherry blossoms, ayan po ang bulaklak ng Japan. Ayan, this is my place in Japan. Ayan, sa tabi po niyan, may mga palayan. Kasi malapit po ako dito sa probinsya po ito ng Japan, aking lugar. Ayan, para sa akin, mas maganda tumira sa mga probinsya na katulad ng ganito kasi tahimik. Ayan, at presko pa po ang hangin. Dati po kasi ako nakatira din sa city. At ngayon, nagkakaedad na, kaya mas gusto na sa tahimik na lugar sa probinsya ng Japan. Ang ganda po ng mga bulaklak, oh. Ayan, syempre, gusto ko po ganitong lugar, mga naglalakad-lakad sa tabi ng mga puno at mga bulaklak. Relaxing po talaga dito. At refreshing at stress-free din po. At ayan, pwede rin po mag-relax dito. Pag napapagod, pwede po umupo dyan. Mga bulaklak.
Jogging. At dahil sa walang tao, pwede rin po sumayaw. Ayan. At dito po sakura! Ayan. Ito alam niyo na. Okay, sakura. As ito, ang kanyang kulay, oh. Ang ganda! O, di po ba? Yan ang puno at bulaklak ng sakura. Ayan, lakad-lakad pa rin po tayo. Ayan. At ito, malapit na po tayo dito. Baba dito tayo, may hagdanan. Tuwing taglamig po dito, maraming mga ducks or mga bibe. Ngayon, wala na po kasi tag-init ngayon dito na sa Japan. Ayan, baba tayo. Yan ang lawa dito sa lugar namin sa Japan. Ayan, presko pa po ang hangin. Thank you for watching. Like and subscribe my YouTube channel. Cerne in Japan. Yours truly. Arigatou gozaimashita.